Ako nagsasalita ako bilang kabataan. Andito ako ngayon kasi dapat, di ba? Nasa paaralan ako pero mas pinili kong uh, umalis sa bahay para magsalita dito at uh, makibalita sa kasalukuyan nangyari sa ating bansa. Ngayon, mawawalan ako ng kaibigan dahil nagsalita ako. Sa totoo lang po, hindi ako, uh, hindi ako, hindi po ako taga-suporta ni Rodrigo Duterte.
Marami tayo dito!
Pero bakit andito ako?
Yes!
Kasi iginagalang ko at pinapahalagahan ko yung nagawa niya sa bansa natin. Sa bansa na
Nakikisimpatya!
nakikisimpatya pero hindi po ako supporter ng Duterte. Kasi andito ako para irespeto at bigyan ng halaga at mataas na pagtingin yung nagawa ng Administrasyon Duterte sa ating bansa. Bumaba ang kaso ng kriminalidad. Mas safe umuwi ng bahay, sabi ng mama ko. At uh, daing ng marami sa atin, opo, mahalaga ang buhay. Tama, mahalaga ang buhay ng mga adik. Yun po ba yun? Sabi nga po nila, mahalaga ang buhay. Kaya dapat bigyan ng hustisya yung mga biktima ng E J K. Pero, binigyan din po ba ng hustisya yung mga pumatay?
Tama! At saka nabiktima nila!
Doon sa mga doon sa mga individual na namumuhay lang ng tama. Pero bakit ngayon mas binibigyan ng proteksyon yung isang tao, isang matandang tao na nagbigay ng uh, nag, nagbigay ng malaking ambag sa Pilipinas upang bumaba kaso ng kriminalidad at maging safe yung uh, mga kababaihan at ang ating mga anak, ang ating mga magulang at ang ating pamilya. Kaya andito po ako ngayon bilang hindi taga-suporta. Andito ako ngayon upang bigyan ng malaking respeto at pagtingin ang administrasyon ng dating Pangulong Duterte.
Tama! Ay, Duterte! O ayan ha, narinig nyo ha? Siya ay ordinaryong Pilipino. Ang kanyang sinusuportahan ay yung nagawa ni Pangulong Duterte. Pumunta siya dito.
Kayo, dahil alam namin na masakit din sa damdamin ninyo na makita yung uh, eighty anyos na dating Pangulo na minahal ang sambayanang Pilipino na ganun ang trato nila.
Nainaras!
Oo, kaya nandito kami para magbigay pugay sa lahat ng Pilipinong naninindigan, hindi lang sa likod ng computer at ng cellphone. Dapat talaga lumabas tayo, ipakita natin. Diba? Kaya pasalamat tayo dito sa mga kasama natin. Kay Leo, dito kay Danson, kay uh, Boss, ayan. Oh, lahat kami.
Dito lang kami nagkakilala.
Hmm.
Kami magkaka...
Correct!
Magkaka... Ano talaga.
Dahil sa pagmamahal namin kay Tatay Digong, nagkakilala tayo lahat dito. Dahil sobra ng pangharas nila, mga buwisit sila!
Duterte!
Nako!
Duterte! Hindi namin mga puta.
Duterte!
Mga kasama natin O F W dyan.
Lahat, lahat na ngayon. Hindi, wala na daw pong pinapapasok.
Wala pong pinapapasok pa sa.
Ma'am, bakit po kayo nandito at naramdaman po namin na very emotional po kayo, ma'am?
I'm not here para magpanic po. I'm just here to support uh, the former president of the world. Kasi po, ang laki ng ginawa niya sa bansa niya. Uh, this is my own will. I know there will be consequences, pero hindi pa ako dito para mag-rally. I'm just here to support. Kasi Bisaya din po ako, taga Butuan po ako. I, I am one of the beneficiary of the ten years passport po na nagamit ko po na pumunta ako sa ibang bansa. And now na nakabalik ako dito sa Philippines. Wala pa akong intention na maggulo. I'm just here to support him and to tell him na uh, andito lang po kami ng mga Pilipino, lalo na yung mga Bisaya na nasa Mindanao.
Proud Bisaya here.
Proud Bisaya here! Mindanao!
Solid Duterte.
Ma'am, pwede po bang mabas- babasahin ko yung nakasulat, ha? Oh, wait lang, babasahin natin to. We stand with you, Tatay Digong. We love you, Tay. Thank you sa ginawa mo sa bansa natin. Hindi ka na mo malilimutan, Tay. Hantod kamatayan. To all P N P and A F P, never forget the person who stood up for you and brought back to your dignity. To B B M, history will repeat itself. You will be ousted by people power one of these days. We stand with P R R D. Yes! People power! Duterte! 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 Duterte!
Duterte! People power!
Galit ng mga tao.
Magsalita na kayo!
Sayang ko boto kay uh, kay Bongbong kasi akala ko magiging magkakasama ang Duterte at Marcos. Pala, traitor din. Dapat magsama sila ng tatay nila. Paano tayo? Duterte pa rin. Ilayas nyo na yan! Ilabas nyo na dito! Duterte! Duterte! Opo! Join may nagdamo. Oh, hindi ako bumiyahe para dito kay Duterte! Akala ko! Magsama-sama tayo dito! Oo! Salita ko ni Tatay Digong! Kahit marami na akong na kamag-anak dito! Kay Marcos, akala ko! Matino! Nanay, tatay ko, mga Marcos, pero kinalaman ko, kay Marcos yung mga kamag-anak ko, pero ginawa nila, wala pa rin. Palayasin nyo na. Yung mga pulis, mga sundalo, may kamag-anak ako sundalo. Puro Duterte! Sahod, pero ganyan ginagawa nyo, pero alam ko naiintindihan nyo. Kasi, trabaho nyo yan. Huwag kayong sumunod. Sa mali. Ganyan tayo.
Lahat para sa bayan!
Naiintindihan ko kayo, mga pulis. Ayoko, baka makulong tayo. Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday sa'yo! Sabi na yun! Pangako na lang na paglabasin na si Duterte, masaya na kami.
Oo, ilabas nyo na si Tatay Digong! Prete na sila.
Kaawaan niyo naman, nasa na mga puso niyo! General Torre! May magulang ka rin! Ilabas ninyo si Tata! Kailangan niya ng ospital!
Sama-sama tayo lahat dito para tulungan si Tatay Digong. Sobrang hirap ng pinagdaanan niya tapos gaganituin niyo lang. Simula nung umupo si Marcos, lahat ng mga kriminal nagsilabasan. Ginibin niyo na. Wala na ba kayong wala na ba kayong awa?
Ginawa pang star witness.
Grabe ang ginawa niyo. Di man lang kayo naawa. Nagsilabasan ng mga kriminal simula nung umupo ang presidente natin. Dati nung presidente, si
Road Duterte! Lahat ng mga kriminal malinis! Walang masama! Walang magnanakaw! Walang rapist! Lahat takot kay Rua Duterte! Bakit? Ga, bakit ginaganyan na? Ginaganyan nyo? Ang dating presidente natin, hindi na ba kayo naawa? Matanda na siya! Talamak na lahat ng mga droga dito sa Pilipinas! Pinoprotektahan nyo ang walang hiya! Wala na sa tama ang mga ginagawa nyo, mga mga pulis kayo, dapat pinapalayan nyo na siya, maawa na kayo.
Torre!
Nandi, taga-Pasay po ako.
Torre, pagpapamumbuka!
Hindi po magsalita lahat ng
Lahat ng mga kababayan ko Muslim, magtulungan po tayo. Andito po ako para magramay kay Tatay Digong. Sobrang naawa po ako ngayon dahil pumunta ako rito, nagpa-fasting ako para lang ipakita kay Tatay Digong na gaano ko siya kamahal. Dahil pinakita niya sa amin kung gaano niya kami sinuportahan. Kailangan namin ang tulong niyo lahat ng sambayanan. Sama-sama tayo lahat, mapa-Kristiyano, mapa-Muslim, lahat tayo magsama-sama, Allahu Akbar! Duterte! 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 Kahit wala na ba, kahit wala na kami makain ngayong araw, basta suportahan natin ang bu- ex-presidente natin. Maawa na kayo, matanda na po si tatay. Hindi na po niya kaya. Ba't ginaganyan niyo?
Oo. Hindi ba kayo naawa?
Hindi na kayo naawa.
Walang awa yan!
Hindi na kayo naawa, Mister De La Torre. Maawa na kayo kay tatay. Parang awa niyo na. Huwag niyo na siyang ganyanin, matanda na po siya. Sa lahat ng mga kababayan natin sa Muslim, magtulungan po tayo. Mapakristyano man o mga Muslim, magtulungan po tayo. Maraming maraming salamat po sa lahat.